Kumusta, mga ka-atletiko? Sa kasalukuyang NBA season, sina Luka Doncic at Shai Gilgeous-Alexander ay kasama sa mga kandidato para sa MVP title dahil na rin sa kanilang kahanga-hangang mga performance. Si Doncic na naglalaro para sa Dallas Mavericks ay nagpapakita ng kanyang husay sa pagdadala ng team sa magandang record, habang si Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder ay impresibo rin ang mga ginagawa ngayon para sa kanyang koponan. Eh sino naman kaya ang mas malupit sa dalawa? Si Doncic, na kilala sa kanyang versatile at dynamic na estilo ng paglalaro, ay nagpamalas ng kanyang galing sa scoring na may average na 33.7 points per game, habang nagpapakita ng kanyang galing sa iba't ibang aspeto ng pag-shoot ng bola. Ang kanyang kakayahang tumira mula sa labas na may crafty finishes at the rim at lakas para mag-draw ng fouls ay parte ng kanyang malawak na skill set. Sa kabilang banda, si Gilgeous-Alexander na may average na 31.5 points per game ay nagpakita rin ng solidong scoring ability. Ang kanyang smooth at versatile offensive game ay nagpapakita ng kanyang kakayahang umiscore sa iba't ibang paraan. Sa shooting, si Luka ay mas mataas ang volume at efficiency sa three-pointers, samantalang si SGA ay mas nakatuon sa mid-range jumpers at drives. Ito ay nagpapakita ng kanya-kanya nilang mga diskarte at estilo sa paglalaro. Sa aspeto ng athleticism, kahit hindi explosive athlete si Doncic, ang kanyang laro ay pinapakitaan ng kakaibang skill, vision at basketball IQ. Si Gilgeous-Alexander naman ay kilala sa kanyang bilis at agility na mahalaga sa kanyang ability na mag-drive sa basket. Sa depensa, si Gilgeous-Alexander ay may mas magandang defensive rating at nangunguna sa steals, habang si Doncic ay mahusay sa strategic positioning. Ang kanilang defensive skills ay nagpapakita ng kahalagahan ng adaptability at versatility sa modernong NBA. Sa clutch situation, si Gilgeous-Alexander ay mas epektibo na may mas mataas na effective field goal percentage at average points per game. Ang kanyang composure at ability na mag-deliver sa high pressure moments ay mahalaga sa anumang team. Sa kabila nito, hindi rin pahuhuli si Doncic sa ganitong sitwasyon na nagpapakita rin ng kanyang kakayahan sa crucial moments. Sa overall impact, si Gilgeous-Alexander ay may mas mataas na player efficiency rating na sumasalamin sa kanyang efficiency at epektibong kontribusyon sa laro. Ang kanyang ability na mag-ambag sa iba't ibang statistical categories ay nagpapakita ng kahalagahan niya sa malakas na team performance. Sa efficiency, si Gilgeous-Alexander ay may mas mataas din na field goal percentage, ngunit si Doncic ay may bentahe sa 3-point shooting. Ang kanilang shooting styles ay nagpapakita ng kanya-kanya nilang strengths at preferences sa paglalaro. Sa ball handling, si Gilgeous-Alexander ay mas kilala sa kanyang mahusay na dribbling at kakayahang gumawa ng scoring Na nagpapakita ng kanyang exceptional skills sa pagkontrol ng bola. Sa leadership, parehong mahalaga ang kontribusyon nina Luka at SGA sa kanilang mga koponan. Ang kanilang ability na magdala ng team at magpakita ng leadership sa court ay mahalaga para sa success ng kanilang mga team. Sa basketball IQ, si Doncic ay kilala sa kanyang strategic thinking, kaya talagang mahalaga ang kanyang kontribusyon sa team success ng Mavericks. Ang kanyang court vision at playmaking skills ay nagpapakita ng kanyang deep understanding sa laro. Sa one-on-one game, pareho silang mahusay. Ngunit si Doncic ay may bahagyang bentahe sa points per game, habang si Gilgeous-Alexander ay mas mataas ang score frequency. Ang kanilang ability sa isolation play ay nagpapakita ng kanilang individual skills at kakayahan na mag-score laban sa kanilang defenders. Sa paghahambing, si Gilgeous-Alexander ay may 6 na advantages kumpara kay Doncic na may 5 lang. Pero dikit talaga ang kanilang mga kakayahan. Sa kabuuan, pareho silang mahalaga sa kanilang mga koponan na may kanya-kanyang galing at ambag sa magandang laro. Sa final result, si Gilgeous-Alexander ay nagwagi ng 6-5 laban kay Doncic na nagpapakita ng kanyang mahusay na kontribusyon sa iba't ibang aspeto ng game. Ang kanilang individual accomplishments sa team contributions ay nagpapakita ng kanilang kahalagahan sa modern NBA at nagpupush ng kanilang potensyal para maging mga nangungunang manlalaro sa liga. Sang-ayon ba kayo rito, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.